Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsing good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Patuloy na isusulong ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapabuti sa mga kawani ng pamahalaan. Tiniyak ng Pangulo ang suporta sa mga isasagawang hakbang para sa mas magandang working condition ng mga empleyado ng gobyerno. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Let Narciso.
Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na susuportahan ang mga hakbang para pagandahin ang working condition ng mga empleyado ng gobyerno. Gusto kasi ng Pangulo na dumami pa ang mahuhusay at tapat na mga lingkod bayan. Sinabi ito ni Pangulong Marcos sa kanyang talumpati matapos parangalan ang natatanging mga kawani ng pamahalaan. Ayon sa presidente, patuloy ring isusulong ng administrasyon ang professional development sa civil service. Nanindigan si P B B M sa paniniwalang ang public office ay public trust, kaya nararapat lang na dekalidad ang serbisyo ng mga taga-gobyerno, anuman ang posisyon at sahod at walang hinihintay na kapalit. Natutuwa ang Pangulo na marami pa rin sa mga kawani ng pamahalaan ang gumaganap ng tungkulin ng may pinakamataas na pamantayan. Kaya naman umaasa ito na magsisilbi silang inspirasyon para tularan ng iba.
Our two thousand twenty-three outstanding government workers project the image of an ideal Filipino government worker. They did not set out to do things that would earn them praise or to reap rewards. Rather, they consistently deliver quality public service, regardless of their position or their pay, because it is what they feel is their duty, the duty they owe to the people.
Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Kinilala at pinarangalan rin ni P B B M sa Malacanang ang ilang mga natatanging empleyado ng pamahalaan at grupo na nagkaroon ng ambag sa bansa. At isa na nga riyan ang tinawag ng Pangulo na National Treasure at mambabatok na si Apo Whang-Od. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Kinilala ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilang individual at grupo na nag-ambag ng mga inisyatibo at nagpaangat sa Pilipinas at sa buhay ng mga Pilipino. Yan ay sa ginanap na Awards Rites for the Outstanding Government Workers of twenty twenty-three sa Malacanang. Kabilang sa pinarangalan ng Pangulo ay ang ilang mga empleyado ng pamahalaan at ang kilalang mambabatok na si Apo Whang-Od. Pinagkalooban ng one hundred six years old tattoo artist mula sa Buscalan, Kalinga na si Apo Whang-Od ng Outstanding Government Workers of twenty twenty-three at Presidential Medal of Merit Awards. Yan ay sa dinaos na Civil Service Commission Honor Awards Program. Ayon kay P B B M, ito ay dahil sa naging kontribusyon ng tinawag niyang National Treasure na si Apo Whang-Od na mambabatok sa Philippine Traditional Arts at sumasalamin sa mayaman na kultura ng Pilipinas. Ang Presidential Medal of Merit ang isa sa pinakamataas na parangal na ibinibigay ng Pangulo ng isang bansa na kumikilala sa mga naging malaki at mahalagang kontribusyon ng isang tao sa sining, kultura, literatura, agham at entertainment. Isinusulong sa Kamara ang pagtataas sa diskwento ng mga senior citizen sa mga pangunahing bilihin. Sa inihaing rekomendasyon sa Kongreso, mula sa kasalukuyang sixty-five pesos kada linggo, dapat umano itong itaas sa one hundred twenty-five pesos o katumbas ng limandaang piso kada buwan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Dapat gawing five hundred pesos kada buwan ang diskwento ng mga senior citizens sa mga basic goods o mga pangunahing bilihin. Ito rekomendasyon sa joint hearing ng House Committee on Ways and Means at House Committee on Senior Citizens and P W Ds. Ayon kay Albay Representative Joey Salceda, chairman ng House Committee on Ways and Means, mula sixty-five pesos kada linggo, dapat itaas ng Department of Trade and Industry at Department of Agriculture sa one hundred twenty-five pesos kada linggo o katumbas ng five hundred pesos kada buwan. Sa ngayon kasi, nasa sixty-five pesos lamang kada linggo ang diskwento ng mga senior citizens sa basic goods. Paliwanag Salceda, ibinatay nila ang bagong diskwento sa halaga ng inflation kung saan ang adjustment ay papalo sa one hundred twenty-six pesos and thirty-one centavos. Kaya bilang chairperson ng Ways and Means Panel, sinabi ni Congressman Salceda ang kanyang suhestyon ay gawin itong one hundred twenty-five pesos o katumbas ng five hundred pesos kada buwan. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tiniyak ng Department of Agriculture ang sapat na supply ng mga crop and basic commodities ng Pilipinas, lalo na ngayong paparating na El Nino. Hindi raw aniya kailangan na mabahala dahil sa mga kahandaan ng kagawaran sa supply. Ang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Sinigurado ng Department of Agriculture kay Pangulong Bongbong Marcos ang sapat na supply ng commodities sa bansa para sa papalapit na El Nino. Ayon kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, huwag mabahala at natitiyak ang departamento na sapat at stable ang mga supply ng mga crops commodities, lalo na ang bigas, mais, baboy at manok para sa mga susunod na buwan. Base sa rice supply and demand outlook ngayong taon, mayroong sapat na supply ng bigas ang bansa hanggang sa dulo ng taon dahil sa annual average surplus na three point seven million metric tons o ninety-nine days na maaari pang itagal ng supply. Gayun din para sa supply ng mais, karne at iba pang commodities. Paalala naman ng kalihim, asahan pa rin ang biglaang pagtaas ng presyo nito kung sakali man na magkaroon pa rin ng di inaasahang shortages ang mga supply. Giit pa niya, hindi lamang sa bansa nagtataas ng presyo, kundi pati na rin sa iba't ibang bansa tulad ng Thailand at Vietnam dahil sa pag-invest nito sa mga pananim at fertilizers. Pagsisiguro naman ng kagawaran na mayroon ng mga nakahanda silang ginagawa para sa parating na El Nino, katulad ng pag-monitor ng pagpasok at paglabas ng supply, interventions, maging ang pagtatayo ng mga cold storage facilities at warehouses, at ang coordination ng Task Force El Nino.
Bumaba naman ang krimen ngayong taon sa probinsya ng Catarman, Northern Samar. Ayon sa Philippine National Police, noong huling quarter ng nakaraang taon, umabot sa labing tatlo ang krimen sa lugar. Mas mataas kaysa sa first quarter ng twenty twenty-four, kung saan isa pa lamang ang naitalang krimen. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Jane Galit Bantayan.
Kinumpirma naman ng P N P Catarman na sa bayan ng Catarman bumaba ang krimen ngayong taon. Ito ang sinabi ng P N P sa isinagawang meeting ng Municipal Peace and Order Council, Municipal Anti-Drug Abuse Council at Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ayon sa kapulisan, sa nakaraang taon mula buwan ng Oktubre hanggang sa Disyembre ay labing tatlo ang naitalang krimen sa Catarman. Habang sa first quarter naman ng twenty twenty-four mula Enero hanggang Pebrero, isa lamang ang naging krimen at ito ay isang pagnanakaw. Dahil dito, tumaas ang operational accomplishment ng pulisya sa kalagitnaan ng first quarter ng twenty twenty-four kung saan nakapagtala ng dalawampu't pito na mga nadakip. Pagsampa ng kaso sa husgado, nakumpiska ang mga iligal at nahuli sa curfew ang mga minor de edad. Kung ihahalin tulad sa labing lima na mga accomplishment ng last quarter ng twenty twenty-three. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, Arts thirty-four Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagpadala naman ng panibagong warship ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Target umano ng bagong repair at upgrade na B R P Emilio Jacinto na paigtingin ang pagbabantay ng militar sa maritime domain sa dulong kanlurang bahagi ng Pilipinas. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Edniel Parrosa.
Nagpadala ng panibagong sasakyang pandigma ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa Fleet Public Affairs Office, idineploy ang B R P Emilio Jacinto sa Naval Forces West sa Palawan. Ang P S thirty-five o ang Emilio Jacinto ay ang lead ship ng Jacinto Class Patrol Vessels ng Philippine Navy. Sa isang seremonya sa Sangley Point sa Cavite, binasbasan ang P S thirty-five sa pangunguna ni Offshore Combat Force Commander Commodore Edward Ike de Sagon. Target umano ng bagong repair at upgrade the warship na paigtingin ang pagbabantay ng militar sa maritime domain ng bansa sa Western Frontier. Sabi ni De Sagon, paalala ito sa mga humahamong manggulo sa soberenya ng Pilipinas na handa itong dumepensa sa tensyonadong teritoryo. Galing sa British Royal Navy ang P S thirty-five na dating kilala sa pangalang Her Majesty's Ship Peacock bago napunta sa Pilipinas noong nineteen ninety-seven. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinayagan ng Bureau of Corrections o BuCor ang mga Correctional Institution for Women o C I W at New Bilibid Prisons na makasama, makayakap at makasalo ng mga ito ang kanilang mga mahal sa buhay sa Araw ng Mga Puso. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Naging masaya at memorable ang Valentine's Day sa mga bilanggo mula sa Correctional Institution for Women at New Bilibid Prison o N B P sa ibinigay sa kanilang pribilehiyo ng Bureau of Corrections na madalaw, makasalo at mayakap ang kanilang mga mahal sa buhay. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Catapang, ang tema ng selebrasyon kahapon ay Kiss Sabay Hug, Love Behind Bars, na tradisyon na ginagawa sa tuwing araw ng mga puso. Dagdag pa ni Catapang na alang-alang sa diwa ng Valentine's Day, ang C I W P D Ls na may kaanak at asawa sa N B P ay isinakay sa bus ng Bucor para ipagdiwang ang espesyal na araw. Ang Kiss Sabay Hug ay ipinatupad din sa iba pang operating prison at penal farm sa bansa sa Araw ng Mga Puso.
Sa nagdaang Valentine's Day, talagang love is in the air dahil ikinasal ang anim na pung magkasintahan sa kasalang bayan sa Balanga, Bataan. Ito ay libreng kasal na handog mismo ng lokal na pamahalaan ng Balanga para sa mga magsing-irog sa lugar. Narito ang iba pang detalye sa report ni Danny Kumilang.
Mula sa dalawampu't limang barangay ng lungsod ng Balanga sa Bataan, ikinasal ang anim na pares ng magsing-irog sa Kasalang Bayan na ginanap ito sa Emiliana Hall, lungsod ng Balanga kahapon, araw ng Valentine's Day. Libreng kasal na handog ito ng City Hall sa pangunguna ni Balanga City Mayor Francis Garcia na dinaluhan naman ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan, Barangay Chairman at mga head department ng lungsod. Ang Kasalang Bayan ay pinangasiwaan ni Mayor Francis Garcia at bawat ikinasal ay nagbahagi sila ng kanilang naging karanasan kung paano sila nagkakilala at nabuo ang kanilang pag-iibigan na humantong kahapon sa Kasalang Bayan. Nagpapasalamat naman ang mga ikinasal na couple kay Mayor Francis Garcia dahil napabilang sila sa libreng kasalan at mga handog na regalo mula kay Mayor. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Navotas City, Maynila, nasilayan sa Korean series na A Killer Paradox. At Cong T V at Viy Cortez, ipinasilip na sa publiko ang kanilang prenup photos. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Nasilayan sa bagong labas na K-drama na pinagbibidahan ni South Korean actor Choi Woo-shik ang dalawang syudad sa bansa, ang Maynila at ang fishing capital of the Philippines na Navotas City. Pinamagatang A Killer Paradox, ginampanan ni Woo-shik ang karakter ni Lee Tang na nagtatrabaho sa isang fish port. Ang naturang Korean crime thriller base sa isang webtoon. Bago ang A Killer Paradox, bumida si Woo-shik sa Oscar-winning film na Parasite at romance drama na Our Beloved Summer. Kung matatandaan, Marso noong nakaraang taon, nagkalat sa social media ang ilang kuhang larawan sa Korean actor habang nagsushooting sa bansa. Huling nasa Pinas si Woo-shik noong November para sa kanyang Pinky Promise Manila Fan Meet. Samantala sa iba pang balita, hashtag Perfect Cong V Nation. Ipinasilip na ng vlogger sa sina Viy Cortez at Cong T V ang kanilang prenup photos. Sweet na sweet ang dalawa sa mga larawang kinunan sa Tokyo, Japan. Si Cong nakasuot ng brown suit habang ang soon-to-be bride namang si V nakapulang dress habang tumatawid sa sikat na Shibuya Crossing sa Land of the Rising Sun. Nitong nagdaang araw ng mga puso, inilabas ni V at ang Nice Print Photography ang mga pre-wedding picture. Taong twenty twenty-two, inanunsyo ng magkasintahang vloggers ang kanilang engagement. Habang Hulyo noong nakaraang taon, ipinagdiwang ng kanilang baby boy na si Zeus Emmanuel o Kidlat ang kanyang first birthday. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po ang inyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang masayang celebration ng Bureau of Corrections o Bucor ng Valentine's Day para sa mga preso ng C I W at New Bilibid Prison, kung saan pinayagan nila ang mga ito na ipagdiwang ang araw ng mga puso kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Malaking bagay ito lalo na sa mga preso na magkaroon ng tsansa na makasama ang kanilang mga pamilya at mayakap ang mga ito na bihira lamang na mangyari lalo na sa kanilang sitwasyon. Magandang hakbang rin ito ng Bucor na makapagbigay sila ng memorable at fulfilling na araw ng mga puso para sa mga inmates. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.